Katakan sa na mga sala nga tao, kung isa patungkutan mo ko makuha.
Ito ang madamdaming pahayag ng asawa ng tricycle driver na si Romilito Codilla, tatlumpu't pitong taong gulang na taga Fatima Barangay Junction, Kidapawan City na tinambangan ng riding in tandem kahapon sa Lower Kalaisan, Kidapawan. Mabait at walang kaaway. Garahe at bahay lang madalas anyang puntahan pagkatapos nitong bumiyahe ng buong araw. Kaya hindi makapaniwala ang misis nito sa sinapit ng biktima. Nabatid na dead on the spot ang tricycle driver ng dikitan ng masalarin kung saan inubos ang laman ng magazine batay sa mga balang nakuha sa crime scene. Nahulog ito bago bumulusok ang tricycle sa gilid ng kalsada.
Basi naalaan na siya ba? Wala man na siya problema gud. Wala man na siya kaaway. Biyahe balay ra gyud ang problema niya ba? Trabaho lang yun ay naaglagon sa.
Ayon sa nakasaksi sa insidente, nang bumulagta na ang biktima ay bumaba pa ang angkas na sospek at binaril ang ulo nito na naging sanhi ng kanyang agarang kamatayan.
Akong nakita na ni nihunong diya duha ka buok na usa nagsinggol. Oh, ka-helmet sila.
Nang tanungin ang asawa nito sa mensahe niya sa mga sospek, narito ang kanyang pahayag.
Unsa mo makita na ka bayaran nimo na yung sa imong imo. Hindi yung sa kapatulugod.
Nagpapatuloy sa ngayon ang imbestigasyon ng P N P sa insidente. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.